History ang nagawa ng Gilas, isang malaking panalo ang kanilang nakuha laban sa team ng Tall Blacks. Coach Tim Cone at Gilas, tuloy-tuloy ang pag-break sa record ng panalo. Ibang klase ang larong ito, talagang mainit at puno ng aksyon, malakas ang bawat teams, nagkakabalikan sa score, may punto na malaki ang lamang ng isang team pero mayat maya tabla na ulit ang score. Yung kabila naman ang nakakalamang. Goosebumps ika nga nila, lahat panalo sa game na kanilang napanood, nagpapakita na nasa high level ang laro ng dalawang team sa game na ito, parang championship game sa FIBA Asia ang datingan ng laro. Umpisa tayo sa jump ball, Kai Sotto ang panalo, sa Gilas ang unang ball possession ng laro. Unang score ng Gilas, nagsimula sila dito kay Kai Sotto na nauwi sa foul, kaya naman si Kai sa free throw line ang punta, dalawa niyang free throws kanyang naipasok. Mainit nga lang ang shooting ng kalaban sa 3-point area, taas ng percentage, halos walang mintis sa simula ng laro. Kaya naman sila ang nagkaroon ng malaking kalamangan sa umpisa na nagawa namang mahabol ng Gilas at sila naman ang nakalamang. JB naman ang sumunod na umiscore para sa Gilas team, lumapit sa basket, saktong bangga, merong space, kanyang tira pumasok, naging sunod-sunod ang opensa ni JB, kailangan ng Gilas na makahabol at dito nga isang mid-range fadeaway na tira ang kanyang nagawa at simula dito unti-unti nang nakahabol at nakalamang ang Gilas team. Nagmintis ang New Zealand sa kanilang attempt na maka-score. Kai Sotto naman naging matagumpay sa pagkuha ng rebound at iba talaga ang combo big natin Kai Sotto at June Mar. Kita naman na wala sa eksena ang rebounder ng New Zealand. Good defense ang pinakita ni Scotty, hindi bumibitaw sa mga plays, sacrifice ng konti ang katawan, tinamaan ng siko sa panga pero matibay si Scotty, offensive ang tawag ng referee laban sa team ng New Zealand. Sa atin ang bola. Dwight Ramos hindi nga rin nagpahuli, nagsimula na rin ang kanyang opensa sa 3-point area, pasok ang tira, hiyawan ang mga fans, Gilas nakakalamang na sa score, isang Kai Sotto power rebound ang kanyang ipinakita ni Kai sa play na ito at kitang-kita na nasa 100% na nga itong si Kai Sotto, bigay todo sa loob ng paint kasama itong si June Mar Fajardo at isang magandang play ang kanilang nagawa, atake ni Kai pero nakita si June Mar, ganda ng pwesto sa ilalim, libre si Abay, plus 2 points para sa ating team na Gilas. Good defense ang pinakita ng Gilas dito, nagawa nilang mapatravel ang kalaban nating big. Tapos ang sumunod na eksena para sa Gilas team natin ay Kai Sotto naman para sa isang power rebound. Kai Sotto magandang ipinakita sa larong ito. Kai Sotto nakikipag-agawan na naman sa rebound sa Gilas ang bola, sa kanila ang ball possession sa play na ito. Chris Newsome, isa sa naging maganda ang ambag sa game na ito. Offense, defense, nagpakita ng solid na laro at sa play na ito, foul ang tawag ng referee laban sa team ng New Zealand. Sa free throw line ngayon titira itong si Chris Newsome. Isa na namang steal ang nagawa ng Gilas dito. Good defense na naman ang naipakita. Corey Webster, siya ang nagbigay buhay sa team ng New Zealand. Siya ang may pinakamalaking ambag kaya naman nakakadikit talaga ang kalabang team kontra sa Gilas. Chris Newsome nakita si Kai Sotto malapit sa basket kaya naman umangat para sa isang open look sa ere. Pasok ang kanyang floater. Good defense ang pinakita ni Kai dahil sa kanyang haba, hirap rin ang kalaban na makita ang ring kaya nagmimintis rin ang kanilang tira. Kai Sotto tumatakbo, siya ang nauna, bigay ng isang fake sa humabol na defender na libre na sa sumunod na attempt, pasok ang kanyang tira. Mintis ang attempt ng kalaban sa Gilas ang rebound na nasundan pa nga ng 3-point shot ni Calvin Oftana. Maraming Gilas players ang nagtulungan para makuha ang panalong ito laban sa team ng Tall Blacks at halos karamihan sa Gilas players ay merong magandang ambag Para sa team, panalo ang Gilas team. Lahat ng Gilas players nagtulungan na nagbigayan ng suporta sa kanilang kakampi. Kaya naman nagawa nilang manalo, hindi nila dinadown ng kanilang kakampi kapag may nagkamali sa pasa, kung hindi naman kaya ay sa play, bagkus ay pinupulot nila ito at kasabay ng bawi tayo.